Isa po dito. Plastic envelope ang laman. Ay, wala nang pakita mo.
Plastic envelope ang success sa pagbabalot.
Pao pala.
Deal or no deal? Open ko hindi.
Deal.
Deal?
Uy, uy, patunay na maingay ang guys.
Shh! Yan, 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 kay Jen.
Uy, wala na nga dito. Wala tayo nandito.
Okay, okay kami ni Jen Peng.
Uh, ikaw, ikaw ang number one doon stress niya, no? Huwag ka mag-ano-ano dyan.
Wala, te. Mag, kami ang last na umuwi kahapon, te.
No? <laughs> Sit ka.
At magka-chat kami kanina.
Eh?
Isumbong ko kayo lahat.
Huwag kang mag-ano-ano.
Di ba, Jen? Sinumbong ko, sinumbong ko sila. Jen. Jen five.
Kaya nga, kaya nga. Wala, naka-block ka na, me. Hmm, di ba wala? O, naka-block ka na.
Hmm.
Sila Jonah.
Oh, eleven thirty, Meng. San Susi ng office. Oh, oh.
O, yun lang naman pala. <laughs> Gusto na to.
Oh, ito pa, oh. Oh, oh.
Pero, ibablock ka na niya. Sabihin mo sa kanya, i-block ka.
Te, wag ka maingay. May ing, wag ka maingay, te. Ay, ako na. Ikaw yung maingay. May chichika ko sa'yo.
Yan na.
Chika ko sa'yo mamaya, magugulat ka.
Bowa ka, bunsit ka.
Nap-